Tika, tika, uy, okay.
Sige.
Tatigis.
Kabila mo na, kabila. Kabila. Ano malaki?
Ano muna, ari, ay, ari muna, ari, ari nasa ibabaw.
Ay, pag, pag, pagdadalwahin na nga daw ay.
Hindi. Sabay na, sabay.
Ay, doon ka.
Sabay na ba?
Oo, sabay di. Oo,
Sabay.
Ah, ah.
sabay. <laughs> Gagaling ako dyan, ma.
Bibiglayin ko po ang putol ah.
Oo.
Oo, wala. <laughs> Ang bigat yata. <laughs> Doon, diretso doon sa camera. Laki na po. Oh. Ang laki. Baka po rin mga ilang kilo. Pagka.
Mga
Titingnan namin yung langka. Ya, ayos na, dyan na, tamanding. May tutukudan ka na ba?
Ayun.
Kami po ay pupunta sa kabilang area at gawa ng naalala ko yung langka. Baka masayang ating pupuntahan.
Mga panahon wala, wala.
Yari na! Aba, bilis na no. Yan ang gara na rin palay na rin. Oh. Pagkatatangkad pati oh. God. Yari na po ba? Tapol. <laughs> Tapol ang flower. Ah, di na tayo to eh. Oh, ya, ah. Ay, sumayad.
Sayad.
Wari kayo sa yung ano ng preno ay. Utoy, batakam daw.
Ah, inaiwan pala yung panabas.
Hindi. Ayos na, ayos na, utoy, ayos na.
Ba ito, pabigat?
Ayos na, ayos na. Kuya Cesar.
Ano kayo?
Titingnan po namin ng ka. Aba, no, may sinalipasan doon sa kabila. Bulok, sayang. Wala pagkakainis ngayon ah. <laughs> Lakad ma, utoy. Ara na po yung langka.
At sa tuwing ikaw.
Ay, nagniyog pala. Para malapit-lapit na yun. Ah, yun.
Yun, ang gambol.
<laughs> Kabag.
Ang gagawin ko.
Dali. Parang dali.
Jack and Poy.
Ikaw na.
May sako.
Pilipitin mo na.
May sako nga.
Kakalasin natin sa ako. Nain na po yung langka. Meron na nga madadali oh.
Ah. Ikaw mo malaglag.
Ah. Aray ko.
<laughs>
Abot na ba? Pag hindi, titigil ba tayo? <laughs> Tayo, tumayo ka na. Nakatayo ka na ba? Loko ka.
Tayo na daw.
Kagaan mo naman ay. Para lang may pas ang twenty kilos ay.
Ito mag-add nga ako. Gagawa ako.
Buti huwag mong papatak sa ulo ko. Masakit.
Kalang pati.
<laughs>
Ano ito, baka malaglag. Aba, pagkalaki pala, eh, parang hindi ma mababa ka sa ako, mabibiga. Parang sikip na sikip, ano?
Sige po.
Ah, ang bigat.
Ay,
Ah, huwag ka malikot. Ano ba?
mababak.
Mm-hmm. Ayaw mo matanggal ay.
Hindi do.
Ay.
Napasikip sa ako.
Malanggam ba?
Ang kuitin.
Ay, sikip na sikip na. Matakla. <laughs>
Ay, siya nga. Oh, baka mo na, oh. Ari itak.
Yung akin.
Sige ito, eh. Alalay. Ari na lang ito katabara yung punitin.
Yung akin.
Yan.
Yung akin.
Yan ang purol. May takata dyan na matalas ah.
Ngayon ngayon palabas.
Ah, walang dyan, hinog na hinog. Gara niyan.
Rico! Rico, nakakapuwing otoy.
Ah, uwi ka ba?
Nakakapuwing.
Ang gigil.
Ah, pagkaganda naman ng ano, oh.
Tabo.
Ah, yun.
Sinaba?
Ari nga ba?
Oo. <laughs>
Ay, lagapak to.
Huwag pagdadalawahan.
Teka daw. Teka, teka, teka.
Mababalutan yung isa. Parang aring isa may pwede na rin ata ay. Parang pwede. Malapit na rin. O pwede na rin yun.
Pwede na rin pare siya, oh.
Ah, laki. <laughs> Ano?
Oh, ta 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 ta.
Ano?
Ano nga kaya? Pwede na rin isa? O ilang araw pa?
Pwede na yun pare.
Ako'y babagsak pag nakuha ko na.
Ay, ah, hindi.
Dito sa bunutan.
Bubuhatin namin. Laki.
Dadalawain ko na ba?
Huwag mamaya.
Isa lang.
Ano?
<laughs>
Ka kaya ba ma mamaya, mamaya ito eh. Ka ari po, laki.
Isa lang, isa lang.
Oh. Kaya ka pag-isahin na ito eh.
Kaya po.
Isa lang.
Ah, hindi. Kumbagay, mabigat nga pala pag dalawa.
Mm-hmm.
Isa lang.
Mamaya ito eh.
Huwag kang tagan-tagat mupat na.
Easy lang.
Ganda. Hinog.
Bigat din. Ang game.
Game.
Teka.
Sasalin mo ba?
Huwag.
Monkey.
Ay, basag aray. Mayroon tak mo.
Uy.
<laughs>
Oh, ay tayo tigisa utoy. Oh. Hindi, di, tika, tika, oh, yawaki.
Sige.
Kabila mo na, kabila.
Tayo tigisa.
Kabila.
Ano muna? Ari mo.
Ano malaki?
Ay, pag, pag, pagdadalwahin na nga daw ay.
Ay, ari muna, ari, ari nasa ibabaw.
Hindi. Sabay na, sabay.
Ay, doon ka.
Sabay na ba?
Oh, sabay di. Oh,
Sabay.
Ah, ah.
sabay. <laughs> Gagaling ako dyan, ma.
Bibiglayin ko po ang putol ha.
Oo.
Oh, wala. <laughs> Oh, bigat tayo. Doon, diretso doon sa camera. Laki na po. Oh. Ah, laki. Baka po rin mga ilang kilo.
Ah, mga twenty.
Pagka. Laki. Alalay, alalay. Yeah.
Yan.
Walang dyo. Pagkaganda ng pagka. Hinog.
Pagkagara.
Kagara din patda. Uy, akin yan.
Ito maganda oh.
Kasi sa likod ko. <laughs> Loko ka.
Ito, paghiwalay na natin. Ito yung masisira. Baka maputol pa.
Mag-asawa nga sila tapos paghihiwalayin mo naman.
Uy, wala na no.
Hinatulan na. Alalay, ay, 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 pa ba? Gilit, gilit.
May bahay na yan. Kabila. Sa dulo pa.
Laki. Yung pa utoy. Agara na rin lang kang aray.
Meron ba ba?
Magkaroon ka kilo ng ganyan ngayon.
Ano ba?
Mura lang. Akyatin mo daw ito. Lubugin mo.
Ating na-check up pa rin mga nangkang aray ah.
Yung ating mga ketay talagang gilas na gilas.
Ano, nagbalot nga ako sulo. Sininggol ko yan ah.
Ay, nung, nung kapanahonan ko eh, ako naakyat. Walang kasama ay.
Ano ito, bulok na ata, ano?
Parang.
Ma maliit bulok.
Hindi pa, hindi pa.
Teka.
Hilaw.
Hello po.
Hilaw.
Ay, wag na.
Baba na.
Ang baba na ta.
Yung kabila pala, dapat palaglagin na yung bulok ko.
Dali. Puti.
Minsan, kaya mo ba yun?
Alam ba?
Papalaglagin yung bulok.
Alam ba?
Kabila.
Hindi ko makita.
Yung kabila.
Hindi ko makita.
Baba ka. Dali. Ashley.
<laughs>
Ang inspiration ni Nathan. Si Ashley.
Ano yung bulok? Yun ba? Ang may bulok.
Yan!